Ayan guys, natapos ko na rin linisan ang kwarto ko. So ayan, nagpink-pink tayo ngayon. Actually white yan, yung hinahag ko palagi. Dito. Kailangan maraming ano. Nilabhan ko pa yung dalawang unan. Yan lang po ako. Nagtumbling-tumbling every day, every night, every day. <laughs> Ayan. Magkasing liit lang din ng bed namin ni amo ko. Ito, regalo lang sa akin to ni Ate Ana. Wala pang nagregalo sa akin ng ano, ng jowa. Ganyan ha. Si Ate. <laughs> Kay Ate Ana yan galing. Someone special. Nung birthday ko yan binigay niya, January twenty-nine. Bakit kulubot na yung ano niya? Oh, siya guys. Labhan ko ata to. Din yung dalawang unan regalo ni Ate Hilda. Puro po sila ate ang nagregalo sa akin. Yan. Ano. Mas, basta, masaya lang ako ipakita sa inyo yung higaan ko kasi diyan po ako nag, ano, nag-iimot palagi.